Magandang umaga. Dito ano kami sa parang second floor namin ngayon ang ginagawa. Eh kasagsagan ng bagyong Pepito kaya nakakarattle dahil sa kung kailan bagyo at saka ito ay naitaas, eh baka lumakas ang bagyo, eh ano pa, hina pa siya eh. So ginawa ko ngayon ito, nakasandal yung <laughs> may nakasandal na ano dyan, na dalawang kawayan doon sa mangga. Yung isa nakapako na, yung isa hindi pa. I guess it will be a support, ano. So magiging support yon. Pero pag umuga, yun, uga din to. Expected ko na yon. Pero at least, siguro baka mas okay na yon. Anyway, so ito na ngayon. Yung binabala ko na ano ng solar panel, naitaas ko na. Ito nga, naitaas namin ni Mrs. Kami lang dalawa ni Mrs. nito. Yun. Naitaas na itong tatlo. Yung iba, itataas din namin yun, pero umpisa muna sa tatlo. Ayan, yan mga ibang panel na pasadahan na ano. Ginawa kong bubong. Ano, ginawa na bubong, talaga binabala ko noon, maging bubong mismo solar panel. Dahil yung bubong na gawa ko, ayan, pag makita, pakita mo mga misis. Ayan, mga binubutas ng ano yung ano, kinakain ng daga. Tapos kaya ngayon sari-sari na kasi sinapi na namin ng yero. Ay meron pa rin mga naglilik. So ito na naisipan ko eventually, itaas na lang siya. So merong second floor and at the same time maitaas yung solar panel kasi hindi na nakaka-catch ng sikat ng araw. Kasi medyo nasa ilalim kami ng bundok. Kaya marami pa man ding mga puno. So natatakpan siya ng araw sa umaga. Tapos eh, tanghali pa lang nagtatago na sa ano sa mga branches ng punong kahoy. So ito naisipan ko, itaas ito ng konti. Itaas man ng at least 6 feet siguro or more or less. At siguro may bagay na rin ito. Ang gusto ko lang pakita ngayon, ito kasing siyempre yung pagitan magkakaroon ng leak. Sa ngayon, ito lang temporary yung ginawa ko. Parang ginawa ko ng parang alulod, parang kanal, ano lang, biniyak na kawayan. So, nilagay ko lang sa gitna, yun, that's simple, no? Wala nang leak. And ito, mga remedyo lang muna. Inipit ko dito. Ito may C-clamp. <laughs> Dito pa lang walang leak. Basta naipit siya na maayos, walang leak.
Ayan. Maski itong isa, ito, ayan, maluwag pa ito. Pero napaka-minimal lang leak. Ayan, oh. Yan lang, konting-konti lang eh. So, actually, pag ginipit siya, siguro ko konting-konti lang ang leak. Ang gagawin dito, naisipan ko, either maglagay ka ng goma sa pagitan. Ang gagawin ko siguro, lagyan ko ng goma sa pagitan, tatabas ko ng goma, tapos lalagyan ko ng tape para kahit isang side lang lagyan ko, pag pinagdikit na yon, it will act as a gasket. Ano? So, ipit na yan siya. O kaya naman, pwede yung tape na lang mismo na parang yung makapal na adhesive tape na maski hindi na yung ano, yung double adhesive, yung isa lang pero makapal. Ito yung lagyan lang yun ng isang mahaba. Then pag inipit na siya, sure sure yun, hindi na maglilik, oh. Kasi ganito lang na ano, hindi na siya halos naglilik eh. So yun lang. Ang isang advantage nito, <clears throat> unang-una, napakadali mag-wiring. Ayan oh. Eh di dati dyan, ano mo nga sa mga ano, yun sa mga solar panels dyan. Ayan. Diyan sa mga panels na yan, hirap na hirap ako dahil nga sa napakahirap magmaniobra. Dahil sa malambot yung bubong, talagang hirap na hirap ako. Minsan, humihiga ako, nakadagan yung solar panel sa akin para lang magawa ko yung connections ng wiring. Pero ito ngayon, napakadali kasi nakatingala na lang ako eh. So, maski gabi, gabi ko to ginawa, yun lang. Ang bilis. Ito mga kwan na to, pinang-ipit ko na to kasi gagamitin ko sana, hindi ko naman na gamit. So, naka-ligpit lang yan. So, pag ano na, medyo konting, ano na, secure na lang yan, okay na yan. Pero so far, okay na yung connections. And ayoko na yung discuss yung ano kasi ito, hindi ko ginagamit kasi yung MC4 connectors, ano. Ibinabypass ko yan, kinakabit ko sa mga ano. And besides, para magamit din yung wires para mapahaba. Biro mo ang ano, kaysa umiksi, humaba pa ngayon yung wires kasi nakahang na siya eh. So may ano pa to, oh. May allowance patuloy na wire. Samantalang nung nandito sa baba, hirap na hirap na yun. So, yun. Okay, ito, nataon na medyo stress masyado dahil Panahon ng ano eh, inabot ng mga bagyo. Nagmamadali naman akong gawin kasi nga ang daming leak. Nakakairita na napuno na ng pansahod ng tubig ulan yung ano eh, yung sa baba namin eh. Kaya yun, minamadali ko itong gawin. And ito, inabot nga ng bagyong Pepito na naman. Fortunately, hindi naman dito kalakasan yung hangin. Na ulan-ulan, ang lakas ng fog kanina, mukha namang okay. So ito, hindi pa tumatibay actually. Kung gumigewang-gewang pa siya. Pero at least, ano, sure ako na hindi naman yan babagsak. So, yun lang. Yan lang ano ko ng pinaka-update ng solar panel na yun talagang gusto ko i-feature sana. Na yun nga, gagawin kong bubong yung ano. So kalahati solar panel, yung kalahati eh
Yero.
yero. Kasi doon na siya mag-slide yung tubig and yun na nga, patak na doon. So yun nandun sa baba na solar panel, eh, medyo natatakpan na siya. Sa ngayon, di pa naman mapakinabangan kasi nga umuulan. And eventually, maililipat ko rin yan sa taas. Pag ano kasi tataas ko rin to, baka sakaling finally may re-reorganize dito. So yan, ang dami talagang trabaho ang kinakailangan unahin. But masakit sa kamay, sakit sa katawan, pero life goes on. We have to move on. We have to go on. Okay. So, yun lang. At maraming maraming salamat. Mabuhay kayo.